And good morning mga palangga. Okay, so video na ituturo ko sa inyo today ay kung paano ba natin makuha yung sahod natin sa Facebook na na-transfer sa PayPal. So, ta-transfer natin ang pera natin sa PayPal sa ating GCash. So, pwede tayong sumahod dito or pwede natin makuha ang sahod na to kahit wala tayong bank account. So, mabilisan lang ito mga palangga. Okay, so ito panoorin nyo na. So, yan, una natin gagawin ng langga ay mag-login tayo sa Chrome. Okay, wag dun sa apps natin ha, sa browser tayo. Okay, at i-type natin dyan yung PayPal. So, syempre, maghihingi sa inyo yan ng password ng PayPal nyo. Yan, nandito na tayo sa PayPal natin. Ayan. Para may transfer natin yung pera, i-convert muna natin siya sa peso. Click natin yung Manage Currency. Ayan, tapos i-click natin ang PayPal balance. Ayan, dito sa US dollar, i-click natin tong tatlong bilog. Ayan. Okay, so click natin convert to USD. Click natin yung Philippines para ma-convert siya sa peso. Okay, i-type natin kung magkano ang gusto nating i-withdraw from PayPal. So sa akin, ubusin ko na. Ilalahat ko na yung $48.21. I-click lang natin yan. And then next. Okay, so pagkatapos ng next, i-click naman natin yung convert now. Okay. So pag okay na yan, done na yan. Lalabas na tayo dyan at pupunta na tayo sa ating GCash account, no, para mai-transfer na natin siya. Okay, so yung una natin gagawin ay bubuksan natin ang ating GCash. Yan. Diyan sa baba, sa profile, i-click natin yan. Tapos i-click natin My Link Accounts. Okay. So pag natapos, ayan, may mga pagpipilian. So dahil PayPal ang ating topic, click natin PayPal. Okay, tapos i-enter natin yung ating PayPal email address, yung ginamit natin dun sa paggawa natin ng PayPal. Kung wala ka pang PayPal, pwede kang gumawa. Ayan, may create naman. And then, i-click natin yan, link. And authorize. Basa-basa ng konti, tapos i-click ang authorize. I-click ang email or ilagay ang email or phone number na ginamit natin dun sa pag-apply ng PayPal at i-click natin yung next. Alright? And syempre manghihingi ng password yan mga palangga. Yung password mo doon sa PayPal, o isilagay mo dyan. And then, i-log in. Okay? So, after login, lalabas na yan. Yung close and continue, ibig sabihin na nakalink na yan. No? So, after na na-click mo yan, ay makaka-receive ka ng confirmation email. Natin at hanapin natin yung cash in. Okay, so pag nakita natin yung cash in, i-click natin yan.
And then, hanapin natin yung nakalink nating PayPal. Ayan, actually may mga bank pero PayPal tayo. Ayan, i-click natin got it. And i-type natin doon sa ibabaw yung amount na gusto natin cash in. So akin ay ubusin ko na yan, no, para wala nang matira. Okay, so pag natapos natin i-type, click natin next and then confirm. Okay. So pagka-click natin ng confirm, okay na yan. Ang process is within 24 hours. Pero mga langga, saglitan lang yan, andyan na yan kagad. Yan, kung makikita nyo, andyan na yung notification sa message ko nung na-receive ko na ang pera.